Okay mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Siyempre ako si Motojack. Ayan mga boss, usapang ano to mga boss, usapang bus driver. So share ko lang sa inyo mga boss, kwento ko sa inyo. Malay mo may makapanood ng video na to sa mga gustong mag-apply ng bus driver. Lalo na kapag na-assign ka dito sa ano mga boss, dito sa city operation. So kagaya ako mga boss, city operation ako. Ang ginagawa namin dito mga boss sa Ayala, pag nandito kami sa Ayala, pag mahaba ang pila, halimbawa yung pila ko mga pang mahigit 30. Ayun mga boss, ikot kami ng ikot dito sa Ayala. Dito oh. Yung iba mga bus ayun oh, sa mga doon sa likuran ko ayun oh. Mga bus nandun. Yung iba nandito sa harap ko, ayan. So ikot kami ng ikot dito mga boss. Ikot ng ikot, mga 2 oras kami dito nag-iikot, minsan 3 oras kami paikot-ikot lang, paikot-ikot dito sa Ayala. So ganun ka ano, ganun ka kapagod yung ano maging bus driver dito sa ano city operation, lalo na kagaya sa amin pag city operation. Hindi kagaya sa ibang mga ano, mga tawag yan, sa ibang ano mga boss, tawag yan, sa ibang kumpanya ng bus na sa ano sa province operation, mga provincial operation, hindi ano, hindi nakakapagod. Kagaya dito sa amin, kaya na paikot-ikot kami. Minsan 2 oras yung iniikot-ikot namin dito sa ano, sa Ayala. Tapos ano, tawag yan, imbis na makagarahe ka ng maaga, hindi ka makakagarahe ng maaga. Kasi nga yung pila mo dito sa Ayala, sa Makati, Ayala, inaabot ng 3 oras, mahigit. 3 oras. So ang gagawin, paikot-ikot ka lang, ikot-ikot ka ng ikot. So ganun mga boss. Ganun ang experience ko dito mga boss sa ano, sa bilang ano bus driver. Kagaya nito mga boss, papakita ko sa inyo mga bus dito. Pakita ko sa inyo mga boss ha. Ayan o. Ayan o. Mga bus na yan nag-iikot.
Ayan, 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 ayan. So ayan yung mga bus na nagpaikot-ikot dito sa Ayala. So ganun yung mga boss ang ano dito. Pag sa mga nag-apply ng gusto mag-apply ng bus driver, ayan. Kinikwento ko na sa inyo mga boss ang experience ko dito sa mga nagbabalak mag-apply. Lalo na pag city operation yung ano nyo, yung papasukin yung bilang bus driver. So ganun ang mangyayari. Kung kagaya ko, Laguna ang biyahe, Laguna to Maynila. So ganun ang ano, ganun ang sistema ng ano, pamamasada dito. Ikot ka ng ikot kapag mahaba ang pila. So ayun lang mga boss. Kaya sinare ko lang sa inyo, kwento ko lang sa inyo. Baka sakali may makapanood ng video na ito na gusto mag-apply ng bus driver. At least meron ka ng ano, idea.